Hi, hello mga kamaming gala! Panibagong araw, panibagong gala nga na naman. Just keep on watching! For today's video nga ay ititreat natin si Kuya Zion ng laser tag.
Nice!
Dinaanan nga namin dito sa Arpapa si Kuya DJ at si Ate Ryan naman ay hindi nga daw available. Nag-LRT nga lang kami tapos e-bike nga papuntang MOA. Wala nga ka-traffic-traffic kaya nga nakarating agad kami ng MOA. Dating nga namin ng MOA ay naglakad-lakad nga muna kami. Sa paglalakad nga namin ay naisip ko nga na hindi pa nga kami nagtatanghalian. Kaya naman tinanong ko na si Kuya Zion kung anong gusto niyang kainin. Ang gusto nga daw kainin ni Kuya Zion ay siomai. Siomai nga ang gustong kainin ni Kuya Zion kaya napadpad kami dito sa Happy Lemon. Pagkatapos nga sa Happy Lemon ay napadpad kami dito sa Puppy Supply Pancake. First time nga ni Kuya Zion na umorder sa Happy Lemon kaya titikman na nga daw niya. Sa sobrang gutom nga ni Kuya Zion ay gusto nga daw niya ng Tiger Manju. Pag bumili ka nga ng 5 piraso ay 55 pesos. May iba't ibang flavor nga siya pero ang pinili namin ay spam at saka chocolate flavor. Ilang minuto nga lang ang hinintay namin at dumating na din si Daddy. Pagdating ni Daddy ay dumiretso nga kami dito sa may Laser Arena. Nung nakaraan pa nga nangungulit si Kuya Zion na maglaro dito pero sabi nga ni Daddy niya, tsaka na nga lang daw siya maglaro dito pagka nga dumating yung ate at saka yung kuya niya para may kalaro naman siya. Presyo nga nila dito ay pag weekdays ay 220 pesos, pag weekends naman ay 250 pesos. 15 minutes nga lang ang itatagal nila sa loob kaya naghintay muna kami ni Batang Gala dito sa labas. Katapos nga ng 15 minutes ay unang nakalabas si Kuya Zion. Katapos nga sinilip ko nga si Daddy, nandito nga siya sa may gilid, palabas pa lang. Tsura pa nga lang ni Daddy ay mukhang pagod na pagod na. Mukha namang nag-enjoy sila at nabitin pa nga daw. Hindi pa nga sila nakontento at pumunta pa nga dito sa Gashapon. Japanese type of capsule nga ito na may laruan sa loob. Hilig ka nga mangolekta mga old toys, pwede nga ito sa'yo. Pagkatapos nga naming maglakad-lakad ay papunta naman kami sa aming kakainan. Nagtanong nga si Daddy kung anong gustong kainin at Filipino food nga ang aming ginusto. Umorder na nga lang kami na nakapackage na at nagkikrave nga daw si Kuya DJ ng sinigang. Ilang minuto nga lang ang hinintay namin at dumating na nga din yung order namin. Ano nga dumating is yung sinigang. Sumunod nga itong sisig, pati na rin yung kanin at saka yung chicken. Gabi na nga sa mga oras na ito kaya mabilisang kain nga lang ang ginawa namin. Katapos nga namin kumain ay pumunta nga muna kami dito sa tambayan. Habang nag-scroll nga si Daddy ay may nakita siyang nagte-trending dito Nga sa Starbucks mabibili. Mukha naman siyang masarap kaya nga itatry nga daw ni Daddy. In order nga nila Daddy ay ito nga ang unang dumating kaya pinatry ko na kay Kuya Zion. Sa bahay na nga lang namin natikman at super sarap nga niya. Kaya pala sobrang trending niya ngayon kasi nga masarap nga siya. Nga din pala kami nandito ay kulang na nga lang ng 4 na sticker si Kuya DJ. Para nga daw makapag-redeem siya nitong tumbler ng Starbucks. Pas nga sa kanyang mukha ang gastos. Ay, ang saya pala. Sorry, sorry, sorry. At dahil nga wala na mapaglagyan ng saya sa mukha ni Kuya DJ ay uuwi na kami. At ayun lang mga kamaming gala. Salamat sa panonood.